Hey guys, ito pa rin ang pinaka almost na perfect na Infinix na smartphone para sa akin, na may magandang performance sa may gaming. Samahan pa nga ng camera na hindi ka bibiguin. Even pang vlog, dahil supported siya ng four K sixty F P S na video. Sa may rear camera niya, kasama pa ang front camera. Napakatindi nun, wala ka ng ibang smartphone na makikita na mayroong ganyang klase ng feature sa may camera sa kulang fifteen K lang na S R P ngayon. Samahan pa nga ng one forty-four hertz na refresh rate sa may display niya, tapos mabilis pa na charger na naka sixty-eight watts. Ito guys ang Infinix zero thirty five G na dating fifteen K yung kanyang S R P. At mas okay kung mabibili natin na na less than thirteen K lang pagka nakasale, dahil pagka sa may fifteen K nga na S R P, eh medyo mahal yon. Dahil nandyan na nga si Infinix G T twenty Pro na mas malakas at mas bago. Pero lang mo naman sa may camera, itong si zero thirty compare nga kay G T twenty Pro. Meron siyang six point seven eight inches AMOLED one forty-four hertz na refresh rate itong si zero thirty five G. Mas lamang pa siya sa may bagong Infinix ngayon na si Note forty Pro Plus five G na meron six point seven eight inches din pero naka one twenty hertz sa refresh rate lang. Kung pang-browse lang sa may YouTube at kahit anong social media at kung casual use lang, siguradong hindi kayo makaramdam ng kahit anong pagbagal dito. At lag, dahil napakasmooth ng kanyang display, samahan pa nga ng malakas sa processor na mas malakas din sa may Infinix Note forty Pro Plus five G na merong fourteen K na S R P. Siyempre with onboard twelve gig of RAM para sa may multitasking. At hindi basta-basta guys sa storage, dahil naka two five six G na internal storage yan. At napakabilis ng kanyang storage dahil meron siyang U F S three point one. Kaya asahan natin na mabilis mag-open yung mga application natin dito saka yung mga games dahil nga mabilis yung kanyang storage. Hindi porket naka two five six gig guys yung storage natin, eh same na siya ng ibang mga ganitong klase ng storage sa mga mahal na presyo. Dahil meron mga smartphone din na mga murang presyo ngayon na merong mataas sa storage. Pero ang tanong guys, naka U F S three point one ba yon? Dahil itong si zero thirty five G is naka U F S three point one yan. At di siya same ng ibang mga two five six gig sa ibang smartphone na mas mura dito. Sa may charger guys, siguro naman di na natin ramdam ang sixty-eight watts versus sa may seventy watts na nasa Infinix Note forty Pro Plus five G nga. Pero ramdam natin guys ang difference ng sixty-eight watts versus sa may forty-five watts na nasa Infinix G T twenty Pro. Yun guys, medyo malaki ang difference nun. Sa design, napakasimple lang naman ng smartphone na to at napakanipis niya. Color green itong nasa atin na may leather back design. Kaya hindi tayo kakabahan na mababasag siya agad. Saka pwede natin siyang gamitin ng walang case. Kaya hindi rin siya fingerprint magnet. Medyo same ng design guys ang zero thirty at ang Note forty Pro Plus five G. Pero syempre kung design tayo magbe-base, literal na mas maganda itong bagong Infinix. Dahil mas refine na siya at mas na-improve na ni Infinix. Samahan pa ng wireless MagSafe charger, kaya lamang talaga si Note forty dyan. Ito pala yung quick sample ng four K sixty F P S na video sa may rear camera niya. Super dala ng ganyang klase ng video sa mga maraming smartphone ngayon sa mga ganitong presyo. Kahit yung mga bagong labas na Infinix, walang ganyang klase ng quality sa may video.
Kaya napakalaking tulong niyan sa mga gustong gamitin pang vlog yung smartphone nila. Dahil kahit yung kanyang front camera guys, isupported nga rin ng four K sixty F P S na video. Sa processor naka Dimensity eighty twenty nga yan. Medyo luma na yan dahil panahon pa yan ng Poco X three G T. Pero at least na-experience natin yung ganitong klase ng processor sa mga murang presyo ngayon dahil kila Infinix at Tecno. Mas okay pa sana ganitong klase ng processor na lang guys yung nilagay nila sa mga bagong Infinix Note forty series. Or at least man lang yung seventy fifty na same ng Infinix zero five G na two years old na. Just imagine guys, in terms sa may processor nila is mas malakas pa itong si Infinix zero five G compare sa may Note forty Pro Plus five G ngayon. Yes guys, lamang sa may camera saka sa may display at design itong bagong Infinix Note forty Pro Plus five G. Pero syempre naman dapat hindi na nila iniwan yung processor. Dahil parang G ninety lang naman guys yung processor ng bagong Infinix na yan. Kumbaga naka five G lang siya. Kaya naman napakasulit pa rin talaga ng smartphone na yan, yung Z zero thirty five G, dahil sa balance ng specs niya. Dahil si Infinix G T twenty Pro, super lakas nga nung kanyang processor kaso nabitin naman yung camera. Alam ko naman sa gaming nakapokus siya si G T twenty Pro. Ang kaso sa naman guys nakapokus ang Infinix Note forty Pro Plus five G. Sa may design lang ba? Saka sa may MagSafe charger niya. Doon lang yata halos guys. Dahil pagdating nga sa may camera, eh mas lamang na ang zero thirty five G dyan. Kayang-kaya na yun ng Warzone Mobile sa may medium na graphics compare kay Note forty. Good luck na lang din kila Tecno Camon thirty five G. Puro mga less than fifteen K yung kanyang mga S R P. Pero mga downgraded naman yung mga processor. Supported din yan guys ang P S five controller sa may Warzone Mobile. Connect nyo lang siya via Bluetooth. Automatic na yan gagana sa may Warzone Mobile. Sa may Mobile Legends, nakasagad din yung kanyang settings dyan. At maganda rin yung performance dito. Isang issue lang talaga sa mga smartphone nila Infinix ngayon, eh sadyang napag-iiwanan yung kanilang mga Android version. Dahil na-stuck na nga siya sa may Android thirteen. Dahil naka Android fourteen na tayo ngayon. Pero overall, napakaganda pa rin ng smartphone na yan. Take note lang din guys, mas okay na mabili natin siya sa discounted na presyo. Dun tayo panalo. Pero kung sa S R P, medyo alanganin yon. Balik na lang po guys kung nakatulong ang video natin. Thanks for watching.